So yun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-register ng SIM card sa Globe ngayong twenty twenty-three gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. Bali una, dapat meron kayong data or wifi para ma-avail nyo yung service ng internet. Ngayon, nung pagkasalpak ko ng bagong SIM card ko sa Globe, meron nag-text sa akin. Ito yung na-receive ko na text message galing Globe. Ayan, hi, register your SIM for free by visiting new dot globe dot com dot p h slash simreg. Ayan, so dyan tayo magre-register ng SIM card sa Globe. Dyan sa link na yan. Tapos click lang natin yung link. Pili lang tayo ng browser na gagamitin. Bali, ang pipiliin ko yung Chrome. Ayan, click lang natin. Ayan, so magre-redirect na siya doon sa website. Ayan, so hintayin lang natin mag-open yung pinaka-home ng website. Ayan, so ito yung pinaka-home ng website kapag ka magre-register ka ng SIM sa Globe. Ayan, so click lang natin yung I accept sa baba. Ayan, tapos may makikita kang register your SIM now. Tapos may bandang baba, nakalagay enter your mobile number. So dyan mo ilalagay ngayon yung mobile number mo sa Globe. Ayan, bali kapag ka nalagay nyo na yung mobile number nyo sa Globe, i-click nyo na ngayon yung register. Ayan, bali kapag click nyo yung register, ito yung lalabas, no? May lalabas na register or update SIM. Tapos meron dyan nakalagay na eighteen plus, you should be at least eighteen years old to register or update details. Ayan, if you are minor, please ask your parent, guardian to register or make the update for you. Ayan. Tapos kapag naman yung SIM card is owned by a business or enterprise, it must be managed by an authorized representative. Tapos sa may bandang baba, prepare your valid I D and other supporting documents. Kasi kailangan natin yon kapag ka magre-register tayo. Ngayon, click lang natin yung proceed. Ayan. Pag-click mo yung proceed, ito yung lalabas, no? Verify your number. Ngayon, meron kang ma-receive na text message, no? Galing Globe na merong one-time PIN. Pagka na-receive mo yung one-time PIN, ilalagay mo ngayon sa part na to. Ayan. Pag nalagay mo na yung one-time PIN, ito naman na yung lalabas, no? Ito yung next step. Ayan. Itong about you. Ayan. Bali sa part ng about you, dito mo ilalagay yung details nung may-ari ng SIM. Bali yung may mga asterisk na red, yun yung mga mandatory field, no, na kailangan or required na lagyan. Ayan. Bali sa part ng tell us about yourself, dito mo ilalagay yung nationality or citizenship. Ayan. Tapos yung registration type. Tapos yung first name, middle name, last name, ayan, suffix, birthday. Ayan. At tapos yung pinakahuli is yung, yung sex. Ayan. Bali, itong details na to, kailangan yung fill upan, no? Pati yung where do you live. Ayan. Pag na-fill upan nyo na to, Click nyo lang yung next sa baba. Ayan, kasi hindi ako pwedeng magbigay ng example dito or maglagay ng details kasi madedemonetize tayo ni YouTube. Kasi bawal yun sa privacy policy ni YouTube. Ayan, kaya kayo na lang yung maglagay ng details nyo sa part na to. Ayan. And bali siguraduhin nyo lang na yung ilalagay nyong details is tama at kompleto, no? Para hindi kayo magka-aberya at mag-proceed kayo sa next step. Bali kapag okay na kayo doon sa details, click nyo lang yung next sa baba. Ayan. Pag click nyo na yung next sa baba, ito naman yung lalabas, no? Verify your identity. Ayan, bali sa part ng verify your identity, dito mo ilalagay ngayon yung I D type. Ayan, tapos yung I D number. Ayan. Tapos dito kayo mag-upload ng valid I D, tapos magta-take ng selfie. Kapag okay ka na dyan, nagawa mo yan ng tama at kompleto, click mo lang yung next sa baba. Ayan, pag click mo na yung next, no, ito na yung lalabas, no. Bali, click mo lang yung back sa gilid. Ayan, tapos click mo lang yung submit. Ayan, pagkatapos nun, ito na ngayon yung lalabas, no, registration complete. Ibig sabihin, yung SIM mo is nakaregister na, no. Registered na yung SIM mo. Tapos may makikita kang reference code. Ayan, pwede mo siyang i-screenshot. Ayan, para meron kang reference. Ayan, pwede mo rin siyang i-copy. Ayan, para meron kang reference or katunayan na ikaw ay nag-register na ng SIM mo. Ayan, tapos meron ding notification via text message galing Globe na ikaw talaga ay nakapag-register na. Ayan, nakalagay dyan, we, we are happy to inform you that your SIM has been successfully registered. Ayan, ibig sabihin, successful na na na-register na yung SIM mo. So ayun mga kaibigan, no, bali ganun lang kadali mag-register ng SIM card sa Globe ngayong twenty twenty-three gamit ang cellphone natin. So mag-register na kayo kasi malapit na ang deadline para makahabol kayo, no, na ma-register nyo yung SIM card nyo. At syempre, para hindi ma-deactivate yung SIM nyo. Sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.